Look at the camera.
Hi guys. Welcome to my vlog. Mamo, say mamo. Mamo.
Ang dami mong bisita, Nay.
Bye, Mamo. May ano, guys. Hey, stop running.
Kalmado lang hanggang mamaya.
Kalmado lang.
Kalmado lang kami dito.
Kalmado lang.
Kompleto ang ano.
Stop running.
Itsura after 10 shots.
Ano yung paalam pag ano? Aalis inom.
Sige, go! Go! Niyaya yan eh. Go! You can do it!
Rides sa Makati, Makati, di ba? Sabi niya. Dapat yun. Oh, dami niyo naman lakad. Akala ko sa tito niyo yung phone.
Ah, dapat kagabi yun.
Ellie! Hi! Hi!
Ay, magdidinggalan sana kayo ngayon.
Right sa Dingalan.
Aurora. Yun yung pinuntahan namin, Dingalan Aurora.
Halos dulo na pala.
Oo. Wow.
Salita na kayo.
Ako na pa yung steak ko ah.
Say hi!
Steak oh. Steak oh. <laughs> Wala.
Pikabo ka na. Tingnan mo sa Ellie, oh. Nakatingin, no?
Okay lang, lights naman yung dala nila eh. Gusto ko na puti. Lights o kaya menthol.
Ay, di. Kunin mo muna sa Ellie. Pakita
Ayun na! Hi, Shaning! Anong iniinom mo?
Ano to? SGSM.
GSM, ano, margarita yan.
Margarita.
Oh, shit.
Video yan. Oh, kumanta ka na.
Baka maiiyak dyan ah. Remember yung
Tangin na yung luha naman nito.
So, through the years to me, I need you more and more.
Naghanap ng tagay eh.
I thank you and them for the times when we're apart. When I close your eyes and
Tawag ka ba rin sa Pedro?
Baby,
Sige mo sabi.
Pil na pil pa. Malilim yung dalawang mic ah.
Madamot sa mic!
Men, may shirt pa akong isa dun, di ba? Meron pa isa?
Huwag mo siyang istorbohin. Dalawa yung mic niya.
Sabi niya naman daw kakanta, binitbit yung dalawang mic.
Wrong with making
Bakit naman ang boses?
I know, 'cause I used to pretend.
Tama naman boses niya! Be, sino ang lasing? Ito.
Oo, pala. Ay, Kuya Carl, umaambon dyan. Pero aalis siya.
Ako pa, ako pa.
Farewell na.
Maligo ka muna dyan, uy.
Be, pagbalik ni Rona, pink-pink na yung pisngi. Kasi ice, malamig.
Sino pa ito ng bubog? Malapit ko na itong patulan ko.
Uy. Uy. Uy, uy, wag mong ano yun.
Subukan mo eh. Hulog kita sa subukan.
Nasubukan ko na yan.
Oo, wala.
Subukan mo.
Namaga yung braso nito eh. Nasubukan eh. Pinabuhatin niya! Buhatin niyo na si Rona!
Kuya.
Buhatin niyo na yan! Tulak mo na, Charlene! It's time mo na, Charlene!
Kahit wala sa Canada to.
Hoy, madumi na na yung pajama mo! Dali! Hugutin mo, Cha!
Mamaya!
Hindi ako nalalasing sa ano, alak.
Balibag niyo doon! Balibag niyo sa swimming pool!
Ayaw kong makialam dyan.
Gusto niya, oh, videohin niya ako huhugot dyan.
Let's go. Let's go. The aircon is on.
Cha! Tara na, ako tayo na bubuhat kay Rona.
May GSM pa kasi.
Ay,
So far. Gago, hiligo nga.
Cha, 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 cha!
Hindi mangyayari yan. Maniwala ka sa akin.
Cha!
Kayanin mo. Sasabihin mo yan.
Maniwala ka sa akin mo.
Ayun na naman tayo sa permit tayo na yan eh.
Ganyan na lang tayo. Iyak.
Ayun! Tangay na sa kaya ayaw ko yung farewell na yan eh.
Ito, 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 ito.
Akin, akin, akin.
Papatayin na nga natin si Perwel.
But here is where my heart is.
Naiyak din yun. Naiyak din yun.
Walang iyakan, friend.
Kaya ano, farewell, oh.
Dito lang tayo.
Farewell to you, my friend.
Dumaan na! Go! Go! <laughs> Tanginan nyo. Manual na lang.
Kasi, ano mo na. Tapos ang sakit na ng tiyan.
Go! Salamat! Huwag na kayo mag-mic.
Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may dating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot
Kay tamis ng samahan at kaligayahan.
tunay na kaibigan,
Kaibigan.
Naghahanap ng music, pabiling ko doon sa labas.
kasamang maaasahan.
Oh.
Salamat at tayo'y magganito. Barkada hanggang sa wakas.
Ate, ang sarap.
Ay!
Tangina mo.
Uy! Sayang!
Di ba? <laughs> Halata.
Parang may papost yan.
Halatang wala talaga.
Yan ang aking mga
Tanang, tarot mo ah.
Kanina ka pa siya nang ah.
Tangina mo ka. Kanina ka pa. Nangungurot ka.
Ay ka na tanga.
Iba talaga.
<laughs>
Iba talaga. Iba talaga. Iba.
Mamaya na.
Gapang ang gano'n.
Be, alam mo si Sha, parang ano, alam mo ba pag mag-grand opening ng isang
Ay, nga pala.
Oh, mga baliw.
company, isang passport grand opening, ito yon. Yung gumaganon-ganon.
Kaibigan namang nakakaaliw.
Yung gano'n, yung gano'n.
Gumaganon-ganon.
Oh, di na tayo pabata.
Pabata.
Edad man hindi
Edad natin.
Go, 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 go.
na halata.
Halata. Woo!
Sa mga
<laughs> Go, go, go!
nagsasawa, pero kahit gano'n, barkada matatag hanggang sa ngayon, mga
Pagbigyan na nga natin.
Bago.
tropa. Uy, sabi ng kanta, minsan man magkita, pag man nagkita,
Hoy! Oh, bawi, bawi, bawi.
Sayaw, sayaw.
Oh, bawi!
naghahalata sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa.
Lata. Be. Akala ko yung vlog ko last na yon. May last pa pala.
Pero kahit ganon, barkada daw.
<laughs> Ay, bumibigay mo.
Wasak, lagi, wasak, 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 wasak. Wasak, wasak, wasak. Wasak, lagi, wasak. Oblong ka talaga.
Goblong ka talaga. 1, 2, 3, go.
Ay, sarito.
Hindi, lahat nga eh. Lahat, go.
Wala pang music.
Pangit naman music, hindi naman pandis ko yan.
Ganyan sa'yo ni Madonna.
Yung gano'n mo kuya.
Hoy, tangina mo, huwag kang kumain. Go! Last na po.
Tingin tayo 4 na oras.
Dalawang linggo na lang!
Mamaya, chill lang tayo mamaya.
Hindi ako inaantok.
Chill lang.
Oh, may bayad, may bayad.
May ano ka ba, te?
Lumalabas eh.
Kopa tayo.
May tali ka ba?
I love you.
I love you.
I love you, Mama.
Tangina mo.
Oo, laki na iyakan naman. Tingnan natin yung moon. Tingnan natin yung moon. Yung moon.
Hindi yung kami lang yung umiiyak. Dapat kasama ka. Kasama ka sa iyak, hindi kami lang lagi.
Ikaw eh. Huwag ka na maghatid.
Budots, budots.
Linggo-linggo na nga itong lasing ka ko.
Budots.
Banas.
Oh, oh, oh.
Good morning.
Diyos ko, si Shanang, oh, pakyut si Shanang po. <laughs> Ayun yung mga sirena.
Cavite pala.
Mga luma niyo mga picture dito. Ha? Pansit party!
Akin na. Lalagyan ko.
Paano kita dito?
Hindi kayo magkakanin?
Ang daming kanin dun.
Akin na lalagyan.
Babe, hindi ka magkakanin?
Hindi, dito pa oh! Yay! <laughs>
Bye-bye. Thank you po.